Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, muling umigting ang damdamin ng sambayanang Pilipino matapos ang panibagong serye ng agresibong hakbang ng China laban sa Pilipinas. Para sa marami, sapat na ang mga taon ng panggigipit, pananakot, at pagbalewala sa karapatang pantubig ng bansa. At ngayong tumitindig ng mas matatag ang Pilipinas, malinaw ang mensahe ng taong bayan, sawa na kami. Kung kayo ang nagsimula, kami ang tatapos. Hindi ito patapos na salita ng labanan, kundi pagtapos sa kawalan ng lakas at tahimik na pagtitiis. Ito ay pahayag ng bagong kapanahunan kung saan ang Pilipinas ay hindi na padadaig, hindi na paaapi, at hindi na magpapabuli sa sarili nitong teritoryo. Ang mga pangyayari nitong mga nakaraang linggo ay muling nagbukas sa mata ng mga Pilipino sa tunay na layunin ng China sa West Philippine Sea. Sa kabila ng mga kasunduan, pag-uusap, at apela para sa kapayapaan, patuloy ang China sa paglalagay ng harang, pagrem sa mga barkong Pilipino, pagharang sa resupply, at pagdadala ng parami ng paraming maritime militia. Hindi maikakaila na ang mga kilos na ito ay walang respeto sa soberanya ng Pilipinas. Mabigat sa dibdib ng mga Pilipino ang bawat video ng pag-atake sa ating mga tauhan, bawat balita ng pagharang sa ayungin, at bawat paglapastangan sa ating karapatan sa ating sariling karagatan. Ngunit kasabay nito, may bagong apoy sa puso ng marami. Hindi na katulad noon na tila walang laban, ngayon ay mas organisado, mas moderno, at mas matapang ang Pilipinas. Hindi man maikakailang maliit kung ikukumpara sa kapangyarihan ng China, malaki naman ang lakas ng isang nagkakaisang bayan. Nakikita ng mundo na ang Pilipinas ay hindi umatras kahit gaano kahirap ang sitwasyon. Sa halip, lalo itong tumitindig, mas nagiging matalim ang boses, at mas nagiging buo ang paninindigan. Sa bawat panunulak ng China, mas lalo itong nagtutulak sa Pilipinas para patibayin ang sarili at palakasin ang depensa. Sa loob ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard, damang-dama ang tensyon ngunit higit itong napalitan ng determinasyon. Ang mga sundalo at Coast Guard personnel na araw-araw humaharap sa panganib sa karagatan ay nagiging simbolo ng modernong katapangan. Sa kabila ng kakulangan sa kagamitan, hindi nila inaatrasan ang kanilang tungkulin. Ang kanilang pagbangga sa alon, pagharap sa water cannons, at pananatili sa laot kahit delikado ay patunay na hindi na basta-basta mabubura ang Pilipinas sa sariling teritoryo. Kasabay nito, pinapatibay ng Pilipinas ang pakikipag-alyansa sa mga bansang naniniwala sa rule of law at kalayaan sa paglalayag.
Hindi ito para manghanap ng gulo, kundi para tiyaking hindi mag-isa sa harap ng isang mas malaking kapangyarihan. Sa tulong ng mga modernong radar, surveillance aircraft, drones, at bagong sandata, unti-unti nang nalalagay sa mas ligtas na posisyon ang bansa upang ipagtanggol ang sarili nito. At higit pa rito, ramdam ng mundo ang kahalagahan ng Pilipinas sa rehiyon. Kapag binaliwala ang karapatan ng Pilipinas, ibinabaon din sa panganib ang buong Indo-Pacific. Sa loob ng bansa, ang damdamin ng sambayanan ay hindi na pagbubulag-bulagan. Ang mga ordinaryong mamamayan ay mas nagiging mulat sa tunay na sitwasyon. Hindi na lamang ito isyu ng politika, isa itong isyu ng pambansang dangal at pag-iral. Ang bawat Pilipinong nakakakita ng pang-aapi ay nagiging mas vocal, mas aktibo, at mas matatag sa pananaw na dapat ipaglaban ang teritoryo. Bawat komento, bawat reaksyon, bawat panawagan online ay simbolo na hindi na makakapagpatuloy ang panggigipit na walang kapalit na pagkilos mula sa Pilipino. Hindi rin maiiwasan na mas tumitindi ang tensyon sa diplomatikong sektor. Habang patuloy ang Pilipinas sa paghahain ng protesta, patuloy ding nagmamatigas ang China. Ngunit malinaw ang patutunguhan, hindi napapayag ang Pilipinas na mauulit ang nakaraan kung saan ang katahimikan ay ginagamit upang makapagtayo ng istruktura, makapagtayo ng base, at makapagpundar ng presensya sa ating karagatan. Ngayong mas maraming bansa ang sumusuporta sa Pilipinas, mas malakas ang posisyon nito upang ipaglaban ang karapatan sa ilalim ng U N C L O S at ng dalawang libo't labing-anim na arbitral ruling. Ang sigaw na, sawa na, ay hindi panawagan ng kaguluhan. Isa itong babala na tapos na ang panahon ng pang-aabuso. Ang Pilipinas ilabas ang tapang ay hindi paghamon ng digmaan, kundi pahayag na panahon ng lumaban hindi gamit ang dahas, kundi gamit ang batas, pagkakaisa, modernong depensa, at matatag na diplomasya. At ang linyang, sinimulan nyo, kami ang tatapos, ay mensahe ng pagtatapos sa pagsasamantala, hindi sa kapayapaan. Nasa bagong yugto ngayon ang Pilipinas. Isang yugto kung saan ang bawat Pilipino, mula sa sundalo hanggang sa ordinaryong mamamayan, ay nakikipaglaban para sa dangal, kalayaan, at karapatan. Hindi ito laban para maghari-harian sa dagat, kundi laban para manatili ang Pilipinas bilang isang bansang hindi kayang yurakan. At habang nagpapatuloy ang tensyon, lalong sumisidhi ang pangakong hindi na kailanman magiging katahimikan kapalit ng pagsuko. Kung mayroong dapat maunawaan ang China, ito ay ang simpleng katotohanan: ang Pilipinas ay maliit, ngunit ang tapang nito ay hindi nasusukat sa laki. At habang patuloy na bumabangga ang mga barko sa karagatan, ang pinakamalakas na banggaan ay nagaganap sa puso ng bawat Pilipino, ang banggaan ng takot at tapang, kung saan ang tapang ang laging nagwawagi. Sa huli, ang tunay na laban ay hindi lamang nasa tubig, kundi nasa isipan at puso ng bansa.
At sa ilalim ng iisang layunin, nananatiling matatag ang Pilipinas, hindi magsisimula ng gulo, ngunit hindi kailanman atras sa laban para sa sariling karapatan. Sapagkat sa West Philippine Sea, hindi lamang teritoryo ang pinag-uusapan, kundi ang kinabukasan ng isang bansang handang ipaglaban ang kung ano ang nararapat na sa kanya.